Hello mga kasari, ayan. Ayan, eight forty p m na. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Ayan, ngayon ay um, February twenty-one, ayan. <laughs> Kamusta kayo? Ah, ngayon lang naging okay yung pakiramdam ko. Kagabi talaga, ganitong oras, ano, sobrang giniginaw talaga ako. Kaya hindi talaga ako naka... Parang pagka ganun pa naman, parang akala ko, parang akala mo talaga parang katapusan na ng mundo. <laughs> Ganun talaga ako kasi una yun, parang akala ko okay na eh. Madaling araw kasi ako yung gininaw, giniginaw ako, gininaw ako. Tapos kahapon na naman naulit ng, ah, madaling araw ako yung gininaw, tapos naulit-ulit ng magpatanghali hanggang sa, hanggang sa gabi, hanggang kagabi is ano, ah, ang bigat ng pakiramdam ko, ayun. Kaya buti na lang ngayon, kanina is okay na at naligo na ako, ayan, ngayong hapon naligo na ako. Grabe talaga, grabe talaga yung pakiramdam ko na yun. Hindi naman ako, hindi naman ako yung parang mainit ang pakiramdam ko kasi gusto ko nga mainit eh, kailangan ko nga ng init eh. Kasi ay nilalamig ako. Pero nung nag-temperature ako is meron akong sinat. Ayun, ewan ko kung ano nangyari sa akin. Kaya buti ngayon is medyo okay-okay na ako. Grabe. Dumadating talaga sa atin yung ganun minsan, ano, talagang parang ewan ko kung napagod ba o ganun, parang ganun, oh. Ayan, ah, February twenty-one na mga kasari. Ayan, ah, yung asawa ko ngayon, ang asawa ko naman ngayon is sobrang pagod na naman siya. Ah, nag-deliver. Pagkagaling sa trabaho, nag-deliver siya ng, ng ano, ng mga ano, ng mga produkto kasi may umorder. Ayan, pabalik-balik sa palengke, ganyan. Kasi meron ditong item, syempre yung iba naman is wala, binibili pa niya sa palengke. Ayan. Kaya, tapos i-deliver niya. Kaya sobrang pagod, sabi niya sa akin, gisingin ko daw siya ng nine o'clock kasi maglilista tsaka mag-aayos ng mga pinamili niya, hindi pa nakaayos. Hindi pa siya nakaayos ng mga pinamili. Ayan, sobrang dami pa naman. Kaya ang plano ko is unti-untiin ko, dahan-dahanin ko lang ayusin kasi para pagising niya. Kasi lagi naman niyang ginagawa yan eh, pagka, pagka sabi, sinasabi niya gising ko siya ng ten, pero pag ginising ko siya ng ganun is naayos ko na. Sabi niya matulog na lang ulit siya. <laughs> Ayan, kasi naalala lang niya yan. Eh, ang dami. Hindi naman ako nag-ano, hindi naman ako nag <clears throat> Nag ano-ano kasi ngayon nga naglalaba na naman nga ako eh. Daming mga labahin, pero washing naman ang naglalaba. Grabe. Hindi pa ako yan masyadong bugbog sa trabaho kasi hindi naman talaga ako ano eh. Parang ano lang yun, <clears throat> isang araw lang yung pumunta kami ng anak ko sa palengke tapos naglakad kami pauwi, sobrang init. Ewan ko nung parang napagod ako, parang ganun. Ayun, tapos sa puyat, puyat dun, yun ang kalaban ko talaga, puyat kasi alas dose na ako nagtutulog, ganun. Gigising ako ng alauna, alas dos minsan, minsan alas kwatro. Pero ano naman, gigising ako yan, ano eh, ah, iihi lang. Hindi nga ako, hindi ko na nga tinutulungan ng asawa ko sa madaling araw, eh, siya na lang. Kasi kaya na naman niya, sabi niya siya na lang din. Ayan, pero yung ano lang talaga sa puyat. Kaya mag-a-adjust din talaga ako ng ano, dapat ten o'clock na, ah, ano. Alam nyo, ano talaga, hindi talaga ako makakilos. Yung parang, yung tamad, parang tamad na tamad ako na, ang bigat ng katawan ko. Tapos parang yung, pagka nagaganon ka lang is parang ang sakit na <laughs> ng katawan mo, ang sakit ng skin, ganon. Ganon, tapos naiirita talaga ako. Tapos, di ba, na, nakahiga na ako, tapos may magsabi na magpapa-GCash. Yung huli kong ano, parang gusto ko nang tumanggi na wala, parang gano'n. Pero sabi ko sa anak ko, i-GCash. Sige, GCash mo, is inutusan ko ng anak ko. Para sabi ko, i-sure mo lang yung pera pag tinanggap mo, titingnan mo, gano'n, ginaganon-ganon ko lang talaga. Mahigpit kasi ako sa GCash eh. Dapat sabi ko, tingnan mo na yung pera bago mo tanggapin kasi cash in. Yan. Tapos, inaano ko, yung parang minsan gusto mo nang tumanggi, pero sabi ko sa kapatid ko, ah, mag-open pa lang, mag-open din siya hanggang ano, hanggang, hanggang ten lang, ganyan. Ayan, sa awa ng Diyos, naubos din yung mga yelo, ganyan, yung mga soft drinks. Pero iba pa rin yung tayo nagbabantay, ganyan, di ba? Kasi hindi napalitan yung mga nabili dito. Kaya nang umaga na ako gumawa ng yelo, ayan. Hindi ko talaga kaya. Grabe talaga yung gano'n. Pag nararamdaman ko yung gano'n, parang, parang minsan naiisip na nakatapusan na na yung gano'n. <laughs> Oo. Ayan mga kasari, um, aayusin ko lang yung ano, kung ano lang yung makakaya ko talagang ayusin. Yun lang talaga mga kasari kasi ayoko din yung matatapos ko rin to pero dahan-dahan lang. Ayan. Ayan yung oras, oh. eight forty-five na. Ay, eight forty-five P M na mga kasari. Ayan. Ito, oh, mga bukas na ito, mga bawas-bawas na kasi syempre, ah, kinukuha na niya kasi eh. Ayan, oh. Puno pa yan, oh. Dalawang box. two, three, four, five. Ayan. Ito isang box na Ano ito? Regular. Isang box na regular. Ayan. Tapos ito. Ayan oh, nuggets. Nag-moist na siya, nag-moist na. Tapos ito. Ayan oh, mga crispy. Mga crispy ito. Bali ilang box? one, two, three, four, five, six, seven, eight na box. Ang dami pang box ngayon na binili ng asawa ko. Ayan oh. Kailangan mailagay na to sa freezer. Kasi ano na siya oh. Ayan. Idahan-dahanin ko na. Alis yan, Doray. Baba, baba, baba. Ayan. Ay, ang hirap. Hirap din na ano. Ay, naku, dito pa pala yung mga longganisa. Ito kasing mga longganisa na ito, ilalagay ito sa kabila eh. Hindi pala niya natapos i-defrost nakaraan. Nagbawas-bawas lang. Ayan oh, dalawang longganisa pa yung nandito. Ito kasi dapat to dun sa kabila eh. Para mailagay dito yung iba. Teka lang. Gagawa natin ng paraan. Ayan, pinalagay ko na sa anak ko yung ano doon. Yung mga ibang ano, jumbo cheese. Ayan. Kaya pala, ano, sobrang dami nito kasi nga, kaninang umaga hindi siya nakapamili. Ayan, yung mga bossing, dapat kaninang umaga yon, yung mga, mga, basta yung mga pang-umaga namin na binibili, hindi siya nakapamili kaninang umaga, kaya sobrang dami ito. Hindi nga nakabili ng tosino, <laughs> eh, nakalimutan. Yung kinukuha na ng tosino na Pampanga is iba yun. Kalimutan niyang bumili. Kaya ito sobrang dami.
Ayan mga kasari, hindi ko na tatapusin. Gigisingin ko na lang siya mamaya para akong nilalamig na naman ako. Para akong nilalamig. <laughs> Hindi ko na tatapusin. Marami pa. One, two. Ang naano ko, dalawang box pa lang eh. Meron pang ano, three, four, anim na box. Siya na lang, para akong nilalamig.
Ayan mga kasari, ayan lang yung update-update ko sa inyo. Uh, magsagad-sagaran. <laughs> Ayan. Kapag ka napagod, magpahinga tayo. Ayan, pero ngayon hanggang ten na lang ako. Hanggang ten uh, P M na lang ako. Magsasarado na ako. Ayan. Pero mga ganong oras, yung mga ibang store nga dito, sarado na, mga ten o'clock eh. Ako lang bukas kasi nga, ah, nalilibang kasi ako nag-cellphone, kaya habang ganun is open pa rin yung store. Pero minsan wala na naman talaga din bumibili mga ganong oras. Pero naka-open lang ako. Ayan, kaya ngayon magsasarado. Ay, magsasampay pa pala ako. Meron pa akong isasampay pala. Tingnan nyo nga, ay, grabe. Maglalaba pa ako.
Ito magkano cobra?
seventeen.
Green. Ha?
Anong kulay?
Green. Tsaka isang yellow.